Hello guys, good afternoon. So ayan guys, ito yung ano niya, dahilan ng low power at biglaang namatay. Ayan. Siya. Sobrang dumi. Kita nyo yan guys. Ayan. Dumi ng ano niya, yung fuel filter. Ayan. Kaya drain lang natin dito. Palitan natin ng ano, linisin lang natin. Sobrang ano na, dumi. Ayan guys. 10PE1 engine.
Ano ni? Sukwa? Krudo?
Hugaw kayo. Kaya ayaw umandar.
Anong gawin yan?
Yan.
Hanginan.
Ang naghalo ng ano, oil at saka diesel. So pag ganito guys, pag naghalong oil diesel, malamang yung o-ring ng injection pump niya, ano na, singaw. Yan yung ano niya, yung isang dahilan. So ayan. Yan, tips ko lang guys, ugaliin maglinis ng ano, fuel filter para hindi mag low power yung makina nyo at para maganda yung andar. Yan, nakikita nyo. Yan oh.
Sus.
Oh. So ayan guys.
Super.
So ayan guys, oh, kung nakita nyo, sobrang dumi ng ano, laman ng fuel filter. Ito yung drainer niya. Dito. Yan. Yan, wala na siya. So linisan lang natin yan. Linisan natin para mag-okay na sa at aandar na. So ito yung drainer niya. Dito siya. Yan. Yan. Ugaliing maglinis ng fuel filter para hindi maabriya sa daan. So yan lang guys, tips natin.